Sa harap ng matinding kahirapan, mas maraming dahilan ang maagang paggising ni Nanay Juanita.
Almusal namin, kape.
Sa isang araw, ginagawa na lang namin, isang beses na lang umaga, hapon na naman ang pagkain.
Dito po sa Barangay Payangan, kumusta ang buhay ng mga katutubo?
Ang hanap buhay namin dito ay pako. Naglalakad po lang kami sa papunta sa ilog. Ay mahirap po talaga dahil dalawang oras po namin nilalakad. Sa maghapon namin pamamako, kumita kami ng dalawang daan sa pako, ibili ng bigas. Kinabukasan uli, pag napagod na sa ilog, puso naman ang hanapin.
Isa pa sa mga lalong nagpapahirap sa kanila ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin.
Ang mahal-mahal ng bigas, hindi ka na makakuha ngayon ng forty-five na bigas. Mabigat talaga po.
Halos hindi na nga matugunan ang pang-araw-araw na pangangailangan. Meron pang karagdagang problema na pinagdaraanan.
Lalong nagpapabigat yung gamot ng asawa ko, hindi ko kaya mabili dahil wala akong pera. Ang sakit ng asawa ko ay asma.
Napag-alaman namin, apat na buwan na palang hindi nakapagpapagamot ang kanyang asawa na si Rodolfo.
Dati, dinala ko ng misis sa ospital. Ay, naawa naman ako. Isang kakain ako doon. Sila hindi pa ako makakain dito. Kaya sabi ko, uwi mo na lang ako. Hindi na tayo maghihirap sa pera, pamasahe ko. Hanggang na nga ngayon, hindi na po ako nakapagpagamot. Tiisin ko na lang kako sa bahay, ang sakit ko kako.
At dahil sa hindi makapaghanap buhay at walang pambayad, tinitiis nila ang kawalan ng kuryente na ngayon ay umaabot na sa ikaapat na buwan. Habang hinaharap ang mga problemang ito, isang magandang balita ang nakarating sa kanila.
Masayang masaya po nung mabalitaan kong darating ang Iglesia ni Cristo.
Kabilang si Nanay Josefina sa mga maaagang nagtungo sa Barangay Payangan Covered Court. Daan-daang katutubo na kabilang sa Aeta Ambala ang nakinabang sa proyektong ito.
Nung una pong paglingap sa Tubo-Tubo, sila po yung dinala natin doon. Nung mabalitaan nilang magkakaroon uli ng paglingap, hiniling po nila na sila naman yung maalaala na matulungan ng iglesia dito sa Barangay Payangan.
Hindi po natin nakakaligtaan ang mga kababayan nating mga katutubo kahit saan sila naruroon. Ang Iglesia ni Cristo pumupunta po roon para sa gayon ay uh, atin pong ipadama ang ating pagmamahal, ang ating pagmamalasakit. Narito ang Iglesia ni Cristo.
Tulad po ngayon araw na to, wala po kaming makain po, iyon po. Papasalamat po ako at meron po nga pong medical mission na wala po mainom na gamot to. Hindi ko po alam kung anong papainom kong gamot eh. Yun po. Sumama po ako para po maipa-check up ko siya.
Malaking halaga po yung tulong ng Iglesia ni Cristo sa amin. Na, uh, bigas mahirap ngayon, fifty-seven ang isang kilo. Ang iba hindi nakaka-afford.
Ang bigas ngayon ang mahal. Isipin mo, meron ka na ngayong ano, binigyan ka na ng gamot, kumpleto lahat, pati sa pagkain, nakatulong pa po.
Pinagkalooban ng care packages ang lahat ng dumating na residente. Hindi sinayang ni Nanay Juanita ang magandang pagkakataong ito para sa libreng konsulta at mga gamot.
Masaya po ako at nabigyan kami ng lingap. Ngayon po may isasaing na po ako. Salamat din ako po at nakakuha po ako ng gamot. Nabigyan lahat po yung mga pamilya ko ng tulong ng lingap.
Dahil sa karamdaman ay hindi na kinaya ng kanyang asawa na magtungo sa dako ng paglingap, kaya sila na mismo ang pinuntahan sa kanilang tahanan.
Sige po, okay na po. May mga vitamins po. So, bale po, ito po yung mga gamot. Ito po, nebulizer po.
Marami pong salamat po.
Ano po? So, ito po, para sa inyo na po ito po.
Para tiyak na magagamit ang kanyang nebulizer at kahit bahagya ay mapagaan ang kanilang kalagayan.
Sa pamamagitan po ng F Y M Foundation ng Iglesia ni Cristo, sa pangunguna po ng aming tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo Manalo, eh, dala po namin itong uh, pambayad po ng inyong kuryente.
Mm. Yung pong kuryente, nagpapasalamat po ako. Sa tagal po ng panahon na apat na buwan na wala kaming kuryente. Ayun, sabik na sabik na po ako magkaroon ng ilaw. Doon sa ministro, salamat po. Pinanalangin niya ako.
Sa tuwing nagsasagawa ng pagtulong sa mga nangangailangan, laging bahagi nito ang mga katutubo, kahit ang mga narito sa malalayong dako. Dahil kung saan may labis na naghihirap ay doon lalong sinisikap na makapag-abot ng lingap.
Kay Ka Eduardo Manalo, sa tulong nakarating po dito sa amin.
Nagpapasalamat ako sa Iglesia ni Cristo, sa buong Iglesia ni Cristo.
Marami pong salamat.
Mula rito sa Barangay Payangan, Dinalupihan, Lalawigan ng Bataan, Montreville Boy, Worldwide Lingap sa Mamamayan, Special Coverage.